Magandang umaga, Attorney Jay.
Ay, magandang umaga sa lahat po nakikinig. Magandang umaga po.
Opo. Ano po ang basa naman niyo dito? Na parang hindi naman po tayo talaga naman, Attorney Jay. Ang hamon ngayon ng Defense Secretary, China, punta tayo sa arbitration uli. <laughs> Para tingnan natin kung sino talaga mananalo. Sigurado naman tayo mananalo eh. Ano pong basa ninyo dito sa ginagawa po ng China? Parang gumugunaw na ang mundo nila, oh, na para bang nakikipagdigmaan ng Pilipinas, hindi naman. Napaka-agresibo na po ng China ngayon. Ano pong basa ninyo sa mga kinikilos ng China ngayon sa atin, Attorney Jay?
Well, ano po yan, nakikita natin, no, yung talagang tinatakot tayo at binabantaan tayo ng China.
Okay.
At ayan, nakita natin, hindi lang itong sa helicopter, kundi pati rin yung pagbomba doon sa Unaizah May 4, no? Talagang ine-escalate nila, tinataas nila. Dahil sa tingin nila, tayo yung titiklop.
Okay.
Kaya tinatakot talaga tayo para sumurrender tayo, isurrender natin yung West Philippine Sea at yung mga hawak natin dyan ng mga lugar.
Mm-hmm. Nababasa mo rin ba na parang tinetesting na lang tayo ng China sa katatagan ng alyansa natin sa Amerika?
Opo, ganun din yan.
Okay.
Kasama yan doon sa tinitingnan nila kung talagang ang gagamitin natin ng Mutual Defense Treaty at kung paano. No?
Okay.
Dahil nga nung nakaraang insidente, merong sinabi na si Presidente na hindi pa raw time para i-invoke yan.
Okay.
So siguro, ayan, tinitingnan nila, okay, kailan mo invoke? No? So yun po ang ginagawa nila talagang hanggang sukdulan.
So dapat habaan pa natin ang pasensya at huwag muna nating i-invoke itong Mutual Defense Treaty.
Opo.
Okay.
At nakikita din natin yan na pinapakita ng China na yung totoong mukha niya, yung totoong uri niya ng bansa, no?
Oho.
Hindi po yan na ang mukha ng isang responsable na estado na mahinahon at nakikipag-usap, no?
Oho.
Yan po ang mukha ng isang estado na nanlilinlang. Kapag sabi makikipag-usap, eh, nabanatan ka, binobomba ka ng kung ano-ano.
Oo, hindi lang sila sinungaling eh. Eh talagang mapanlinlang, tama yung terminolohiyang ibinigay nyo, inihayag nyo, Attorney Jay. Ang suggestion din ng iba, ng mga analyst na nakatulad nyo po, why not magpadala na lang tayo, isakay na lang natin ang ating mga kagamitan para sa ating mga o mga pagkain, para sa ating rore.
Opo.
Gamitin na lang kaya natin yung mga malalaking barkong gawa sa bakal. Wag na lang itong mga, ito is yung Unaizah May 4 na ito, gawa sa kahoy yata ito, sir? Tama ba?
Opo.
No. Why not? Yun na lang malalaki na kahit na bugahan tayo, kahit na bombahan tayo ng water cannon, eh malalampasan natin.
Ako po, sang-ayon po ako doon.
Ano pong sa tingin nyo? Okay.
Sang-ayon po ako doon. Basta po meron tayong makuha na barkong bakal na kakayanin din yung kababawan nung Ayungin Shoal, no? Kasi yun naman ang dahilan kung bakit natin ginagamit yung mga Unaisa May para na makakatawid dun sa bahura, no?
Ah, ganun ba? Oh.
Pero kung sa akin, kung meron naman tayong barkong iba na kaya din yon, na bakal, mas matibay, eh, bakit hindi?
Oh. Okay. May epekto ba itong pagsuporta ng 21 bansa sa Pilipinas laban sa pagbomba ng tubig ng China sa barko natin?
Meron pong epekto yan at kaya nga po talagang sigurong in-escalate nila, no? Kumbaga, gusto nilang maunahan nila na matakot tayo at sumurrender tayo kaysa dumami pa lalo itong mga bansa na sumusuporta sa atin. At nakikita kung paano siyang umasta, no? Na talagang kasi malaking problema sa kanya yon kung dadami pa ng dadami ang suporta sa Pilipinas, no? Kaya ayaw niyang umabot sa ganon. Kaya siguro ayan, parang napakado na siya na pasukuin tayo.
Idagdag pa itong nakatakdang trilateral meeting ng Pilipinas sa Japan at USA. Magpapalala ba yan sa sitwasyon natin dyan sa o tensyon sa WPS?
Opo. Well, syempre po, ninervyusin din ng China dyan, no? Dahil nakita niya,
<laughs> Oo.
lalo na yung pinakamalalakas na kaibigan natin, katulad ng Japan at US, eh, mukhang nagiging talagang dikit, no? Dikit na dikit at malapitan ang relasyon, no? Dahil doon sa mga nangyayari dyan. So sigurado, eh, kumbaga taas kilay din sila at medyo sa loob, eh, nag-aanuhan na yan, nagbabalitaktakan na yan kung ano ba, tutuloy ba natin, tutulak talaga natin ito o hindi.
Oo. Okay. Ano po ang maganda talagang gawin ngayon ng Pilipinas para humupa ang tensyon ng Pilipinas at China sa West Philippine Sea?
Well, una po, no, dapat steady lang tayo, no? Kailangan pakita natin na talagang resolve tayo at kahit mababanatan tayo ng mga water cannon na yan, kahit ba mapalubog niya yung barko natin, kahit ba may masaktan o matay, eh, tutuloy-tuloy pa rin tayo, no? Kailangan makita niya yun, eh. Kasi tingin nila, basta may namatay dyan, eh, atras na tayo, eh. O kaya may napalubog sila, no? Eh, nakita na yan sa Vietnam, no? Vietnam, ginawa na rin nila yan. Binabangga, may mga nakatatlo na yata silang napalubog at may mga namatay na rin, no? Doon sa Vietnamese side.
Ay, sus, no? Ganun.
Pero hindi pa rin nila makaya na mapasuko ang Vietnam. So, yun din tayo, no? Pangalawa, yun ding, dahil nga yung napag-usapan natin, yung mga barko pinapadala natin doon, eh kailangan na rin natin sigurong tibayan na rin ang padadala natin doon, no?
Oo.
Siyempre, kailangan din nating isaalang-alang yung safety and defense ng ating mga tao, ng mga tao natin ipapadala.
Buhay. So, tama lang talaga panahon na, no? Mag-invest na ang bansang Pilipinas talaga ng mga equipment, ng mga barko, barkong pandigma, barko para sa Philippine Coast Guard, para sa BFAR, ganun din sa ating Navy, para i-deploy na dyan, gamitin sa WPS.
Opo, opo.
Panahon na talaga ito eh.
Tama lang po yun, no? Sa ngayon, parang para dito sa Ayungin Shoal, eh, siguro kailangan nating parang special case na parang emergency purchase or something like that para nga makakuha tayo ng mas matibay na barko, no? Tapos pakita nga natin sa buong mundo yung ating resolve, no, yung determinasyon natin.
Aha.
At patuloy pa rin yung pakikipag-usap natin, yung pagpapadami ng mga kumakampi sa atin, no?
Aha.
This is a race against time. Yun nga, anong mauuna, yung susuko ba ang Pilipinas o dadami ang mga tutulong sa kanya? Kaya nandun po tayo sa punto na yun ngayon, sa diplomasya.
Ah. Mahalaga pa rin ba tayo makipag-usap? Makipag-usap. Mahalaga pa rin ba makipag-usap tayo? Ituloy lang pakikipag-usap natin ng mahinahon sa China?
Well, I think mahinahon naman yung pag-usap natin, no?
Ayan.
<laughs> Sila tong napakarahas ng ginagawa sa karagatan.
Oh.
Tapos kung umasta sila sa kanilang mga official press release, mga diplomatic statement, eh sila itong parang napaka-emosyonal, na galit na galit, no? Tayo, kalma lang dahil kakampi natin ang batas. Eh sila, alam nilang hindi nila kakampi ang batas at walang kumakampi sa kanila.
Tama.
Eh. Kaya parang
Kaya pala.
napaka-desperado nilang makakuha ng kahit anong suporta sa ibang bansa, no? Eh wala silang nakukuha.
Oh, kaya pala. Ang init ng ulo nila eh. Bigla silang ganong karahas dahil dehado sila dito eh.
Opo. Opo. Kung titignan po natin, lalo na yung mga press release nila, no?
Dehado eh. Oh.
Mga press release nila sa mga official mouthpiece nila na parang hysterical na sila na, "Oy, Pilipinas, tuta lang mga kano, magkakagera, eh, humanda kayo," di ba?
Oh.
Parang habang tayo, pinapadala natin, apat lang naman na barko, dalawa pang kahoy.
Oh.
<laughs> Sila, ang hinaharap dun sa dalawang barkong kahoy at dalawang Coast Guard na escort, eh dumadami ng dumadami, lumagpas na yung barko yung last time na pinadala, puro bakal at may mga water cannon lahat at iba pang mga kagamitan, no?
Tama.
So malinaw kung sino ang actually parang insecure at natatakot.
Ewan ko ba dito sa China, tayo naman may hinahon talaga pagdating naman sa usapang pang-ekonomiya, usaping pang-ekonomiya, ang ating relasyon sa kanila maganda naman. Wala naman tayong ginagawang boycott dito at nakakabili naman sila ng mga raw materials, ika nga, dito sa Pilipinas para sa kanilang mga, ang ano ba yung mga equipment na ginagawa nila doon, semiconductor, paggawa ng kung ano-ano, barko. Ewan ko ba dito sa China, Attorney Jay Batongbacal. Well, anyway, panghuli mensahe na lang po, Attorney Jay, dito po sa nangyaring panibagong insidente na naman sa West Philippine Sea.
Well, siguro po ang mensahe talaga natin sa taong bayan eh kailangan panindigan talaga natin at tibayan natin ang ating loob dahil yun ang gusto ng China eh. Yung pahinain tayo at pasukuin tayo bale nang hindi man lang lumalaban, ang kalkula niya eh aatras tayo basta tayo dinuduro ng ganyan.
Oho.
So, kailangan ipakita natin sa China na hindi tayo basta-basta titiklop, no? At kailangan respetuhin niya tayo bilang isang bansa, no?
Oho.
Kung tayo po isusuko dyan, kung isusuko natin ang West Philippine Sea, asahan niyo meron pang ibang hihingin at kukunin ng China, no? Na iba nating katubigan at iba nating mga lugar. Kaya kailangan we have to make a stand talaga dito.
Okay, thank you po, Attorney Jay Batongbacal, UP Maritime Law Expert. Good morning po.
Welcome po, welcome po.